Tao ang gaganap. Pero dito ho sa kooperatiba, kung sino po yung nabigyan ng katungkulan, ano po, dapat po ay bukas loob at dedikado at committed na gawin ang kanilang tungkulin sa kooperatiba. Ano po, yung mga magiging opisyales natin. Pero hindi nangangahulugan ng mga kasapi ay walang gagawin. Dahil dito sa kooperatiba, lalo na mamaya malalaman natin na taon-taon tayo ay magkikita para ho yung tinatawag natin na General Assembly na kung saan aanyayahan natin lahat ng kasapian para mailahad natin yung katatayuan ng ating kooperatiba ng mga nakalipas na taon. Ano po? So sabi ko nga po, meron ho tayong mga kasamahan din, mga based din sa karanasan at obserbasyon, na yung mga maliliit nating kooperatiba na ngayon naman po ay magaganda na rin po. Noong una talagang nakikita natin yung kanilang, kumbaga yung hesitant sila o medyo nag-aalangan sila kung kakayanin nila ang pamamahala ng kooperatiba dahil ang sinasabi nila, kami magsasaka lamang, wala kaming kaalaman, hindi kami nakagraduate ng kolehiyo or anuman. Pero
Diba? It is an autonomous. Ibig sabihin, isang malayang samahan, isang self-governed na samahan. Ibig sabihin, kayo po ang gumagawa ng batas. Hindi po nakikialam ang gobyerno. Meron tayong principle of subsidiarity. Yan po ang sinasabi na ang gobyerno ay papasok lang kung kinakailangan. Kaya tayo po ay isang malayang samahan. Tayo po ang gumagawa ng polisiya, tayo po ang gumagawa ng mga patakaran sa ating kooperatiba. Kaya po ang ni-require talaga ni CDA, 15. Kaya lang po, parang kami po noon ni na ARD, magkakasama kami sa Batangas. Hindi batas na yon.
Yes po.
Yan. So dahil lang po yun doon na isa batas ang Republic Act 6938 na ito po naman ay naamendahan na ngayon at ang ating batas ngayon ay yung tinatawag nating RA 9520. Ito po yung 2008 Cooperative Code of the Philippines. Then yung pong 6939, yan po yung batas naman na nag-create sa agency, sa CDA bilang siyang agency na siya po ang mamamalakad ng mga kooperatiba. Na ngayon po naman, ito po ay na-repeal na rin into RA 11364. Ito po yung nagre-reorganize sa CDA.
11364 na po ngayon ang batas. Okay? So, ang CDA po, kami po ay national agency kung saan inirirehistro ang mga kooperatiba. Doon po sa 11364, may nadagdag na functions. Dahil nung una po, dalawa lang talaga, regulatory and developmental. Pero ngayon po, naidagdag na yung quasi-judicial power ng CDA. So, ibig sabihin, ano ba ang quasi-judicial? So, dati po kasi walang ngipin ang CDA. Ngayon po sa bagong batas 11364, binigyan na kami ng kapangyarihan na anong tawag, na isettle yung mga problems o yung mga may kinalamang problema o mga legal na may tungkol sa kooperatiba po ay parang binigyan na din po kami ngayon ng ngipin doon sa 11364. Okay? Cooperative, pansamantala. Kasi lalabing lima po kayo ay napakarami pong mga officers na kailangan bago kayo <laughs> ma-register. So, malamang kayo pong lahat ay may katungkulan sa itatayo ninyong kooperatiba. So, ito po ay voluntary in the sense na kahit po ano ang inyong directors, gagawin yung pito. Medyo <laughs> malaman natin kung kayo ba ay nakikinig. Kasi yung pong ano, yung katahimikan, dadalawa ang ibig sabihin niyan. It's either na alam niyo na lahat or wala kayong naintindihan. Form ng inyong mga rights and privileges. At kailan po yan nangyayari? Kailan po nangyayari na nagpe-perform kayo ng inyong mga rights and privileges? During the Cavite. <laughs> Lalo sa parte ng mga sobra, ano po, may political ano lang. Decisions ay nanggagaling sa persons elected or appointed. So, one member, one vote tayo sa cooperative.